Hello, magandang buhay mga kaibigan. So, good vibes lang po ito. Ah, tanong lang po ni Ate Yen Veras sa kanyang video. Ate Yen Veras, shout out. Bakit nga ba walang as commercial ang asin at bagoong? So, gagawin po natin siya ng commercial ngayon mga kaibigan. So, itong asin po yan, iodized salt. Iodized salt, napakaganda po nito sa mga pampalasa po ng anumang ating luto. Grabe. Kung wala po nito is wala pong panlasa ang ating mga luto. Kaya po ng mga gata, adobo, sinigang, yan, mga ganun po. Walang panluto. At ito naman pong bagoong, yan. Shout out po sa pinanggalingan po nitong bagoong from Lucena kay Parin Darren. Shout out po sa'yo. Ito naman pong bagoong, naparami pong benefits ng ating bagoong. Yan. Ito po yung papasarap po sa mga sausawan ng talong. Yan. Sinasawsawan talong, talong, at bagoong. Yan. Talong, talong, at bagoong. Yan.